zero point five daw. Paano hindi man makita yung unahan niya? Makita siya lang makita. <laughs> zero point five.
Yung malaki ba? Yung malaki.
zero point five. Picture yon. Yun. Ang init yun. Hi. Nang ano na ko, nang malhas na naman ako ng ano.
Mm.
Hi guys.
Malat.
Mm-mm, para akong ano. Nagre-rejob kasi ako. Ayan.
Namalat.
Mm, magbuti kang magbisaya ako. Ikaw yun nagi kay imo.
Mm.
Magbisaya ganito.
Why so traffic?
Namalhas. Parang bitin.
Namalat.
Ayan. Akong driver. Driver for today's video. Galing kami sa Bocaue. Namili na naman ng bigas. Bawal ang tamad.
Doon pa sa
Pag nandito ka sa Pinas, bawal ang tamad.
mm.
Kasi hindi ka makabili ng ano, ng candy.
Si ano? Ano?
Kaya si Russell, madaming candy.
Hindi.
O, ayan o.
Mm.
Dami siyang candy. Alam niyo kung bakit? Para undag kahit, kahit wala siyang kain, may candy siya.
Hindi, tsaka hindi kanto. Bakit? Ah, saan sila?
Kang antok-antok dyan. Grabe ang traffic. Ang traffic. Ngayon ang mga tao ras. Saan ni sila? Magsige man na sila video sa wala sila laing ano. Wala sila laing laing gina-reels.
Sakyan lang.
Puro na lang nasa sakyan.
Mm.
Kasi yun lang ang ano namin guys.
Daily routine.
Yung daily routine namin nasa sasakyan lang. Kasi kung ano-ano kasi yung pinupuntahan namin. Sa mga ano. Kasi kailangan namin kumayod. Kayod ng kayod.
Buti nga matraffic tapos may kwan pa, may shade.
Mm.
Kung matraffic na wala na shade, sobrang init.
Diba? Pasensya na kayo guys. Hanggang dito muna sa sasakyan lang lagi yung pinapakita naming video kasi for, for the safety.
Anong for the safety?
For the safety lang namin. Kasi hindi pwedeng kung saan-saan kami pumupunta, may, may kinukuha kami. Hindi pwede yun. Hindi pwede.
Limited edition.
Limited lang, limited. Limited edition lang. Hindi pwedeng lahat ng ginagawa mo sa buhay, i-ano mo, ipopost mo sa social media. May mga ano lang, may mga limits. Limits lang, limits. Okay? Kasi may mga transactions tayo every day na hindi pwede ipakita sa mga tao. Limited lang muna, limited. Limited edition. <laughs> Kasi hindi naman, kasi hindi naman kami araw-araw nag ano, araw-araw nagdadala ng sasakyan. Normal lang, normal. Magdala lang kami ng sasakyan pag may bibilhin kami na mabibigat. Pero pag magaan, kung kaya lang buhatin, binubuhat namin. Diba? Sabi nga nila, kahit malaki yung kita mo, dapat ang gastos mo maliit lang. Kasi mahal ang gasolina. Tipid pa rin, tipid. Magtipid pa rin. Kahit papaano. New haircut. Baka magtaka kayo bakit kay bakit ba sila lagi na lang nakakaumay naman yan? Laging naka ano, puro sasakyan na lang. Lagi silang nag ano, nagre-reels. Nandyan lang lagi sa sasakyan. Hmm. Hayaan nyo na. Pagbigyan nyo na kami kasi ito lang kaya naming ipakita. O, di ba?
Kasi madaming inggitera dyan. Kumbaga sa Bisaya ba, mapalaw. Mas okay nang dyan na lang sa sasakyan makita, sa loob ng sasakyan.
Sabihin nila nasasawa na sila.
Nagsawa kayo, huwag kayong tumingin. Eh, dito lang kami, gusto namin mag-video-video.
Wag, wag manood, hindi tingin.
Ay, bugbuot ka nga, Bisaya gani.
<laughs>
Bisaya gani, Bisaya. Oh, kung Tagalogin ko, edi, huwag tumingin. Pag Bisaya, ayaw tanaw diha.
Mm.
Layas! Layas!
Yes.
Kasi ito lang kayang ipakita eh. Ulit-ulit.
Ito na tayo sa
Ito na kami sa tulay ng Marilao. Marilao. Yan o, ang, ang ano, ang init. Ang init kayo. Mm.
tow truck. Min, min, ano na siya, towing.
Yan na. Yan lang. Yan, yan, yan. Ang manood sa video ni mo ba yung mga mga marites dyan. Magsabi siguro, sa man na ilang video, sige, nagbalik-balik. Uy, nara, masakyanan, lain-lain lang ilang sinina.
Mm. <laughs>
Oo. Baga, ikaw pa mag-adjust, no? Eh, sila, nanood lang gani.
Eh, syempre kay need mo ng ano, need mo ng viewers.
Ikaw lang nag-adjust. Need mo ng viewers.
Oo.
Di ah, kusa lang sila pupunta dyan. Kung gusto nilang manood.
Mm.
Kung, kumbaga, ayaw, ayaw, sige gukod. Kay magsika gukod, lalo silang mang, maglayo ba.
Mm.
Bayaan mo sila kung manood sila o hindi.
Oh, wala man. Siyempre.
Oo, gani.
Gusto nila manood, okay ko, andyan. Pero kung ayaw nila manood, get out.
Kaya nga.
Stay away.
Eh, na, na ako'y na ano ba, na ako'y nakitaan dito sa sa Facebook ba nga nagre-reel siya. Sabi nung na, sabi nung mga bas, sabi nung basher niya. Sabi niya kasi ng basher niya nga na ang pangit-pangit daw ng katawan, nagsayaw-sayaw pa siya. Di sabi nung babae, sabi ng babae, alo, wala mo ko nagsugo sa imo, nga tan-aw ka diha.
Mm.
Mas okay nang natay sayop kay ngano ang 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 mga tao daw, ang gusto daw nila yung masayop ka.
Mm.
Kasi kung perpekto ang imong video, mga gi-upload nimo mga video, way manood kay perfect man ka.
Mm.
Wala sila ikasaway.
Mm.
So dapat daw ang i-post yung mga video yung mga sayop-sayop.
Ibabash ka para mapag-usapan.
O para mapag-usapan daw. O di ba?
Pareho ng mga mga content creator na malalaki.
Kasi kung oh, uh, puro mga malalaki.
Ang ginagawa nila, kunyari magbabash-bash sila para mag-trend.
Oh, magbabash para mag-trend kay walang views. Wala nang views.
Mm.
Eh, di wala na sila kakwarta, di na sila kakwarta.
Mm. Kaya yung ngayon na
Kumbaga, yun yung yung mga totoo, yung mga vlogger na ganun, yung mga ano yun, yung tawag na, yun yun, yun lang ang inan nila ba?
kunyari,
Yun yung bread and butter nila.
yan lang yung
Pag wala na silang views, adi, paano na? Paano na yung high maintenance? Ganon. Eh, yung mga Pinoy kasi, mga ano din, kahit sige silag bash, sige silag bash. Tapos nood naman ang nood.
nanonood naman sila. <laughs>
<laughs> Nag-atang man po, nag-atang man unsa kay sunod ato no?
Ah,
Ganun ba nakasiga ng mata nila? <laughs>
pareho ng kay Finest China nga nag nag-boom ngayon na ano, nag-boom ngayon na na content creator.
Oh, yung sikat. Yung sikat na sikat ngayon. Oh, galit na galit sila kay mayabang daw, mayabang.
Da, daming nagbabash kay Yabang daw. Tapos si Christian ano yun, Dasa.
<laughs> Dasa.
Oo. Yung ibabash niya si Finest China para mag magkuan din siya, magkaroon siya ng, oo, para magkaroon din siya ba ng views.
Nakabidyo ka para sa. <laughs>
Siyempre kikita siya doon.
Oo. Siya man nagsabi gani, naghihirap na siya. <laughs>
Mm. Yan lang ang mga content creator na ginagawa nila para pag-usapan ba pa mm, pag-usapan.
Ganon lang talaga. Kumbaga, patigasan ng mukha. Kaya nga, patigasan ng mukha. Para mag-train.
Mm. Valenzuela na tayo ay.
Venezuela naman dayo eh. You are entering Valenzuela.
Mm. Dito.
Dito rin na sila magliko, Deras, no? Yung ano.
Oo, dyan lang Manila ano.
Ito yung Malanday.
Oo.
Mm.
Dyan lang yung kuan nila.
Oh, B D O.
Saan?
Layo. Atbang man.
Ah, pwede ka mag-stop dito eh.
Ayaw. Layo-layo na. Di ba may video pa dito sunahan?
Mm.
Ayan, mag-discarga na sa bigas.
Buksan mo muna yung compartment.
Buksan natin ang ayan, madami na tayo. Bigas. Ayan, magbukas siya, magkuha siya ng bigas.
Hawakan mo dito.
May! Ding, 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 ding. May! Dali, katabangan na si tita. Apat na apat.
Ah, ikaw na, besh.
Ilagay mo na dyan para ready na tayo bukas. Yan, laki kasi ng compartment.